Yo, what's up mga kalapatids? Welcome back to another video. So ayun, update sa mga kalapati natin guys na kakatapos na ng karera. So bali, ano ba na tawag nito? Bali 2 weeks na yung nakaraan ng last race natin. So yung ranking ng kalapati natin is nasa 172, yung isa para nasa 200 plus. So ipapakita natin yung bali yung isa na butas, sayang complete locking sana yun at medyo mataas pa sana yung ranking. Out of 200, 508 nasa 172. So not bad pa naman para sa unang race. Meron pa naman susunod na race. So ipakita ko natin yung isa sa pinakamataas natin na ranking. Tapos yung isa natin, yung contender, yung nasa 100 plus yung ranking is hindi talaga nakaway. Yung mabilis, hindi bumabagsak ng 1,000 yung speed ng kanya. So sayang yung iba na yun, maganda sana i-breed at banded yun ng Calbayog natin. So paparating na yung race, baka next week start na ng race. So nag-start na tayo ng training. So nandiyan naman yung mga video natin sa short natin, YouTube short. So check nyo lang, bali naka 5 toss na tayo. So bali next week start na. So tatlo yung entry natin doon. Tapos yung sa kabila, start din ng training sa may bye-bye. Try natin maka-entry din yung kung isa, kung depende sa budget natin, kung meron tayong budget. So ito pakita natin. Tara, let's go. So mga kalapatids. <clears throat> So bali ito yung in-entry natin sa BFRC FI. So ito yung 172 yung points niya. So ito sana yung medyo mataas eh. Kaya lang di siya pumasok ng third lap, nasa 1-2 sana at complete locking siya. Siya yung first dropper natin nung final lap, yung white light natin. So first, second, and third lap, bali third dropper siya. Pero nung final lap, nag-break away siya. So ito si papangalan natin siya yung si Breakaway. Tapos ito. So entry natin yan mga kalapatid sa bali sa Catbalogan sa isang club sa may SWPC. Tapos ito entry natin to kasi banded to eh. So try natin huliin mga kalapatids. So ayan, so ito banded siya ng SWPC. Ayan, black ring. So sayang yung isa, hindi nakauwi banded sana yun. Tapos yung isa natin na contender nandun sa labas, ayaw pa pumasok. So hindi na natin papakainin yan dahil parusa sa kanila. Pero ito i-entry natin to sa Ay, iti-training natin to sa kabilang club. Sa dalawa. Tapos yung red bar pati ito. So ito, Tagkawayan banded yan. Ayan. Naka yellow green, apple green yung kanyang ring. So bali dalawa yan sila. So yung isa. Ano yung checker na yun? So bali nakapila na yan sila. Natos natin. Pero ito sa carless natin tinapon na nakaraan. So may race ngayon na April and then May yung sa Tagkawayan. So ito preparation. So try natin ito ma-entry sa 3 laps pre-derby. Kung mabilis ba o kaya ba makauwi. Kasi dala training din yun. So try natin. Tapos yung isang kalapate natin yan, oh. Merong ayan, parang merong bukol-bukol katulad nito na nagawa na eye gold. Tapos yan, yung mata niya is parang kulugo. Ewan ko ba kung ano nangyari. Pero yan, medyo pa lapit na din mahilom. So yan si White. Si Breakaway ang pangalan natin sa kanya. Dahil bumili siya ng final lap. Tapos dito, bali ito, na-separate na natin kahapon. Dahil para magsalang naman tayo ng panibagong breeder. Tapos yung black natin at yung balloon na blue bar, sineparate na natin. Sinalang na pala natin para at least makuhanan natin ng lahi. So marami pa tayong tetestingan. So ayan dito. Dito bali napisa na to mga kalapatids, yung bali sitter lang yung itlog niyan. So sayang yung isa na wala, siguro baka kinuha ng daga kasi ano, malaki yung butas. Pero sa sunod, lagyan natin to ng screen. Sa ngayon hindi naman kasi malaki na. Malaki na yung inakay. Tapos dito, yan, ito yung pinair na natin. I-prepare ko sana yung isa, yung 2K banded natin, yung tatay ni Breakaway. Para at least, dahil maganda yung performance niya. Pati itong balloon din, bali pamangkin niya yung, yung sun checkered. Pamangkin niya kasi yung kapatid niya ito, yun yung tatay. Tapos dito, tatlo yung pina-setter natin. Bali, hindi din kanyang anak yan. Tapos ito, anak to yung ng red bar, pati yung checkered na yan. Pero tumutuka na din yan. Hindi pa natin papakain. Tapos dito, napisa na din yung pinasetter natin. So, ayan. Bali, dalawa na yan. Hindi lang natin gagalawin. So, pakain muna tayo ng mga breeder natin.
Yung mga kalapatids, yan yung inakay. So bali susuksukan na pala natin to ng 150 days anini. Pero late na nga tayo mga kalapatids kasi nung nakaraan wala tayong budget. Kung nakabili tayo, so baka possible ito na sila. Nalagyan natin ng ring band. Pati itong isa, lalagyan din natin yan. Susuksukan natin. So possible mga 3 months yung edad pag nasuksukan natin. Tapos ito, susuksukan din natin to ng Semirara Island sa may Antique. So nasa 160, 170, 150. March pa naman yung race nun. Pero subukan natin to. Kuhaan natin ng lahi para at least matesting din dahil tested na din to. Umuwi ng kahit 200 distance. Tapos mabilis naman yung anak niya. Kaya ayun, kaya lang kaya pumasok. Yan yung ranking nasa 200 plus. So ayan na siya, papasok na. So try natin mapasukin. So ayan, ay pumasok. Yan, so wala na silang pagkain dahil ganun tayo pag hindi sila pumasok sa tamang oras, wala na silang kakainin. So ayan. Kaya lang hindi pa kasya yung singsing eh. Pero try natin maya, lagyan natin. Mga kalapatids, yan yung tatay ng white flight natin, si Breakaway. So i-breed ko sana yan dahil maganda din performance ng anak niya. Kaya lang wala tayong paglalagyan ng kulungan. So pagkatapos na ito, ililipat din natin. Pag nalipat natin ito, dito natin i-breed. So ipapares natin sa kanya ito yung checkered na yan. Ano ba yan? Ayan, checkered na yan. Yan, pares na pares na din yan eh. Napurga ko naman din yan. Pero depende. O yun silang dalawa dahil nagpapares na din yan. So para masubukan natin. Pero yun yung ang anak ng blue bar na yan, yung checkered na saan ba yan? Yan sa taas, yung para maitim. Hindi naman itim pero parang malubog yung kulay. Yan. So subukan. Pag na maganda performance, i-breed natin yan. So try lang ang try. O yun, siguro hanggang dito na lang video natin mga kalapatids. Kung nagustuhan nyo, paki-like, share, and subscribe. Ingat.